Good news! Mas mababa na ang interest ng calamity loan at iba pang uri ng mga loan sa SSS. At sa dulo ng video, ituturo ko rin sa inyo kung paano tayo mag-a-apply at mga paraan. Dahil sa sunod-sunod na bagyo at halos buong bansa ay nakaranas ng matinding pagbaha at ang ibang lugar ay naideklara na na state of calamity. Nalathala na ito sa website ng SSS kaya umasa tayo na ito ay maipapatupad sa lalong madaling panahon. May video na rin tayo kung paano tayo mag-a-apply sa SSS online at ilalagay ko rin ang link sa description para mapanood nyo anytime. Sa panahon ng krisis, mas kinakailangan natin ngayon ang salary loan at calamity loan na mula sa SSS. Ang magandang balita dito, in-announce na ng Pangulo ang tungkol sa pagbaba ng interest rates ng mga nabanggit na loans. Kasabay na rin dito ang expansion ng pension loan program at kasama na rin ang mga surviving spouse pensioners. So, magkano ba ang interest rate ngayon? Sa ngayon, ang current interest rate ay 10% at ito ay ibababa sa number 1 kapag ka salary loan magiging 8% na lang at kapag ka calamity loan ay magiging 7%. So 3% ang diferensya na mas mababa. So sino ang mga pwede mag-apply ng calamity loan? Ang mga reduced rates na ito ay para sa lahat ng member na hindi nag-avail ng condonation sa loob ng 5 taon. O ibig sabihin, kung ang member ay may good credit quality ay magpapataas ng halagang makukuhang pera mula sa mga application ng pautang. So para naman sa mga expansions ng pension loan program sa surviving spouse pensioners, kasali na rin po sila rito, ano? So meron na tayong tinatawag na pension loan program o PLP para sa mga retired pensioner. Existing na po yan para sa mga pensioner. Mapapasali na rito ang mga surviving spouse pensioners. Ang PLP ay para sa mga surviving spouse pensioners ay covered na rin ng credit life insurance. Ang target implementation ng Expanded Pension Loan Program kasama na ang surviving spouse pensioners ay sa September 2025. So para naman sa mga microcredit loans, kasama na rin po yan, ano? So ito ay isang facility via third-party provider at may tenor o palugit na 15 hanggang 90 days. Sa ngayon ay nakikipag-usap na ang SSS sa mga third-party loan provider upang maipatupad na ito sa lalong madaling panahon. Isa pa rin ang magandang plano o pinaplano ng SSS na magkaroon ng livelihood loans. Maganda yan, ano? At ito ay legal ayon sa RA 11199.
So ano-ano naman mga qualifications para sa mga typhoon affected members natin? So unang-una, at least may 36 monthly contributions. 6 na buwan doon ay dapat sa loob ng huling 12 months bago mag-apply. Number 2, dapat ay nakatira sa deklarang calamity area. Number 3, dapat ay below 65 years old sa oras ng paglo-loan. Number 4, wala dapat final benefits claim katulad ng disability o retirement. Number 5, wala din dapat existing na short term loan. Number 6, wala din dapat restructured loan o existing na calamity loan. So, paano naman mag-a-apply sa calamity loan? So, unang-una, pwedeng humingi ng form sa lahat ng SSS branch. So, lahat po ng branch meron pong form, pwede kayo manghingi. Ikalawa, po, pwede rin tayo mag-download sa online at nandyan po yung link. At ilalagay ko rin po ang link sa description para pwede nyo kopyahin and then pwede nyo i-print ang inyong sariling form. O kaya ay ang last alternative naman natin ay po, pwede din tayo mag-apply sa online sa inyong account. Napakadali lang po niyan at madaling sundan. So hanggang dito na lamang at sana ay may naitulong muli kami sa inyo. At huwag niyo lang po kalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.